So mic level po yan yung, yung nilagay natin. So surprise kayo kung ano mangyari. Bang! Overdrive. Kasi may preamp po ito. Wala nang ganyan, no? Pak, sira yung signal natin. So welcome back again mga sir in this video. So i-demonstrate natin kung ano nga ba yung pinagkaiba ng mic in or mic level, line in or line level, and then yung instrument na input sa mixer natin. Kasi malaki yung pinagkaiba ng tatlong klaseng inputs na ipapasok natin sa mixer natin eh. Kaya nag-iiba uh, yung tunog ng setup natin. Kaya kailangan natin important, kaya importante na malaman natin kung ano yung pinagkaiba nila. Demonstrate natin sa video niyan, and then promise ko po sa inyo mga sir, uh, malaking tulong po sa inyo to na, na knowledge na i-share ko sa inyo ngayon. So sa mixer kasi makikita tayo, may makikita tayo dito na label na line in and then yung mic. Pero isa lang yung input natin dito na nakalagay. Kasi this is uh, yung mga ano na mga latest ata na mixer is ano na naka-combo na. Yung dating mixer kasi is yung nakaseparate yung X L R and then yung line in na tinatawag. Same rin yan. Naka ano po yan, naka-combo combo inputs na yung tawag dyan. Uh, summarize muna natin yung or i-arrange natin according to lakas ng signal na pumapasok sa mixer natin. So yung pinakamahina talaga is yung mic, mic line. Kasi yung mga, alam natin yung mga mics is uh, wala po itong powered o wala po itong battery na mabuboost ng signal. Kaya may tinatawag tayo na mic in na ganito na sa X L R. Kasi may ano po ito, may, may ano po ito na tatawag, may preamp po yung mga ano, kaya nito, mic pre. May mga preamp po yan sa mixer kaya nabuboost yung signal para palakasin. Kasi this is not powered, kaya sobrang hina ng signal natin kung gumagamit tayo ng line level sa mic. Wala po yung boosting na, na nangyayari pag dyan tayo gumamit. So demonstrate natin yan. Uh, simulan natin sa pinakamahina, ah, yung mic level. So ito, kuha tayo ng Uh, kuha, ay ano ko lang, uh, kukuha lang ako ng P L or mic, mic, ano, mic jack dito papunta sa mic natin. So yan mga sir, ginamitan natin ng uh, microphone cable yung ano natin, which is na hindi naman dapat ganito yung mic kung gumagamit, ang uh, mic cable kung gumaga, kung gamitin natin sa mixer na may preamp. Kung gumamit tayo ng line inputs sa microphone, wala po yung tinatawag na mic preamp. So tignan natin. one, two, one, two, hey, hey. Lapitan ko na yung ano, yung microphone dito yun. Check, check, one, two, one, two. Sa bunganga ko na po yan yung microphone. Ayan. Hey, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Check, one, two, one, two. Halos ano, sobrang hina ng levels natin sa microphone kung gumamit tayo ng line inputs, which is na kaya napansin natin na bakit ano, nagtatanong tayo bakit sobrang hina ng mic natin kung yan ang gamitin natin. So masusolusyon natin, natin yan sa mixer na to. Palitan natin ng X L R to X L R and then gamitin natin yung mic level or mic inputs dito. So yan mga sir, X L R to X L R na po yan. Ayan o. So try natin ha. Wala po akong binago sa settings yan. Uh, pansinin nyo. Wala po yung halong daya. Hey, check one, two. Hey, check, check one, two. So halos naka ano pa tayo.
Uh, pwede pa nating ma-pick sa zero decibels, which is a very good and healthy signal. Check one, two, one, two, check one, two. Ayan, so ayan yung ano natin, yung pwesto ng mic. Check one, two, one, two, hey. Ayan, so laki ng difference ng ano po yan mga sir. Ang gamit, gagamitin natin yung feature na mic, mic inputs compare natin sa line level na or mic line inputs kung gagamitin natin sa microphone. So mas ano yan, may sa mga powered speaker meron na rin po yan yung mga tinatawag natin mic level and line level na inputs. So ano, may pagpapipilian tayo dito. So next naman natin na level, kasi tatlo to, is yung tatawag natin na instrument level. So sa mga ibang mixer, meron po yan na instrument input. And then may, may nakalagay po dyan na pad. Which is, yung purpose niyan is, uh, for example, uh, A C powered yung instrument natin, kagaya ng mga keyboards, eh, mga drums na ano na electronics and other ano pa, ganun, ng mga electronic devices na sinasaksak natin yung instrument. Ano po yan? Sobrang lakas po yan ng inputs, kaya pansin nyo sa mga kung gumagamit tayo ng instrument, sobrang lakas ng halos nag-overdrive yung signal natin sa ano sa sa instrument, kaya binabawasan natin or gumagamit tayo ng pad. It, yan po yung function niya. Uh, minus twenty decibels, yan, binabawasan natin. And then meron naman tayo tinatawag na instrument na mga gumagamit ng battery, kaya ng mga D C powered, yung mga pickup ng guitar or acoustic guitar, electric guitar, bass guitar, may mga ano po yan, may mga ano, may mga instruments, ah, may mga I mean mga batteries or very low voltage lang siya. Kaya nasa middle middle lang siya ng spectrum ng line levels na from mahina to malakas. Kaya may, may tinatawag tayo na, tayo na D I box. Yung D I box or direct injection na box, kung gumagamit tayo ng keyboard, yung purpose niyan is uh, medyo binababaan niya yung levels kahit hindi na tayo magpad. Mini-minimize niya kaya safety yung gears natin, ah, yung mixer natin or yung speakers natin kasi hindi overdrive yung signal. Pero kung dalawang klaseng D I box kasi yan eh. <clears throat> May passive and then yung active. Yung active is yung powered, which is yung ginagamit naman sa mga battery operated na instruments gaya ng mga guitar, gaya ayun, mga pickup, may mga pickup na ano. Yung nangyari naman kung active naman, active naman yung D I box natin is may ano po yan, binuboost niya yung signal or parang ano rin tinatawag natin na preamp pero sa instruments. So yan yung tinatawag natin na instrument insert, ah, instrument insert, instrument in or instrument level na signal. So nasa gitna siya kasi either yung instrument natin is uh, powered and then yung non-powered. So punta naman tayo sa tinatawag natin na line level or yung line in na tinatawag. So ito yung pinakamalakas talaga na signal na papasok sa mixer natin. Kasi either powered siya or malakas yung voltahe na pumapasok sa mixer. Kasi powered po siya, may battery, A C powered, ganun. Alosan talaga siya. Ang required talaga ng powered na pag, pag gumamit tayo ng line levels. Kaya ng ano ng laptop, ayan. So magde-demonstrate tayo dito na gumamit tayo ng ano ng uh, mic level na ano na instrument na ano pala na. So i-demonstrate natin yan na kung gumamit tayo ng uh, line level lang. Ito, so ito po yung uh, compatible na jack para sa line level. Ito. So tinatawag ito na ano na kay Sir Paul Mark Malapitan to. Ito yung choke. Yan. Para pang filter ng unwanted signal. So ito yan, ito lang yung gagamitin natin. So T S po ito. T R S is uh, ano, kung isang ito lang, uh, mono lang po ito. So kung stereo, T R S po yung tawag dyan. Ayan. And then nakakonect po yan sa baby jack. Ayan. As a three point five millimeter inputs. So mapi-play tayo dito ng Tarzan Boy. <laughs> Ayan. As audio testing. Ayan. So naka-play na po yan. So yan yung levels ng line level, which is very safety po yan. Wala po tayong gagalawin dyan mamaya. Ayan. So ayan o, na halos ano lang, isolo natin. Ayan. So halos ano lang, uh, bawasan natin ng konti, gawin natin zero dito. Yan yung settings natin mamaya. Ayan, zero lang yung peak natin. Ayan. So yan yung tinatawag natin na line level. Kasi sobrang lakas ng, uh, ano, I think forty times lakas ng voltahe na pumapasok sa ano dito eh. Sa mixer natin. Correct me if I'm wrong sa mga ganyan. Pero, kung gagamitin natin yung, or palitan natin yung connection natin, gagawin natin na, or <laughs> gagamit tayo ng tinatawag natin na mic preamp or ganito yung mic in sa line level na inputs. Ayan, tanggalin natin. Nasaan na ba dito yung ano natin? Patayin muna natin yung Tarzan Boy. Hanap lang ako dito ng jack na ano, line level. Ito. Na which is yung ano ng X L R. Ayan. And then inputs. Ayan. So mic level po yan yung, yung nilagay natin. So surprise kayo kung ano mangyari. Bang! Overdrive. Kasi may preamp po ito. Yung mic na ano na inputs gaya nito sa X L R. Kaya hindi compatible kung gamit tayo ng X L R as audio. Yan yung, yung mali ko dati. Ito. Ito yung ginagamit ko dati. Kaya pa-, palaging akong overdrive at sobrang pangit ng tunog ng audio ko. Hindi ko makokontrol. Talagang babawas pa, kahit babawas pa ako ng gain dito. Ayan o. Wala nang gain yan, oh. Pak, sira yung signal natin. Yan, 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 yan ka-importante yung tamang pagkabit ng mga connections natin sa mga sir. Kaya magsasabi tayo na bakit sobrang pangit ng tunog ng music ko. Kahit ano naman ang tama, na, tama naman yung connection ko, wala naman sira yung cables. Yan po yung explanation dyan mga sir. Ah, kasi ginagamitan natin ng mic preamp which is nagbo-boost ng signal yung sa mixer natin. So ayan mga sir, konting demonstration lang po yan pero laking na pong tulong sa inyo yan mga sir. Sa pag-understand sa or tamang pag-connect ng mga ano natin, mga cables natin sa mixer natin. So ito, ito yung sana ginawa kong ano, instrument cable. Dati hindi ko, wala pa akong idea kung paano to ayusin. Pero two, two wires na yung nilagay ko dito kasi mono to. Naging compatible. Or rule of thumb is ano, kung ano yung dulo ng, ng jack or ng cable rin yung dapat. So gaya nito, P L, then P L. So compatible po yan kung papasok sa mixer natin. Ito pupunta sa instrument, ito pupunta sa ano sa mixer natin. Kaya rin ito, X L R to X L R, compatible. Rule of thumb po yan sa mga audio cables. So hope you like our video mga sir. Thank you again sa panonood and see you in the next video.